What's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's ngayon nandito tayo sa may Grotto Vista Resort at libutin natin ang buong lugar.
Best things in life are free. Now that I've discovered what you mean to me, the best things in life are free. Now that we got each other, the best things in life are free. Yeah.
I know you are my baby,
My one and only baby. You said it twice.
Umpisa natin dito sa entrada ng grotto. Yung way dito papunta yan ng grotto na simbahan. Tapos dito naman pagaya-gaya. Tapos pagpasok natin dito sa kaliwa, syempre guardhouse. Yeah. Pagpasok natin dito, sa kanan yung four wheels na parking. Dito naman yung mga motor. Pagka Holy Week o yung peak season nila, ano talaga rito, ang daming sasakyan. Tapos dito pa lang, ano na, pila na talaga sa push cart. Tapos syempre papasok tayo dito. Dito pagka maraming tao, dito yung parang pinaka-waiting area. Tapos kanan tayo dito. Dito naman yung <clears throat> sa payment. Ito nga pala yung mga reminders natin dito. Post nyo na lang para makita mga paps.
Tinayo ko para sa'yo.
Yan. Pasok tayo dito. Dito sila naging interview kung ilang katao, ganon, may bata ba. Dito na rin yung payment. Pero pag peak season yung payment na dito mga paps, doon banda. Pag pagbayad na kayo rito, pasok na rito sa entrada. Hindi na natin uusisain yung iba. Tulad na itong building na yan, kung ano yan. 30 years na pala yung Grotto Vista. Dito yung papasok. Welcome. Dito tayo kagad papasok sa may barko na to. Yeah. Pagpasok nyo rito, nandito kagad yung kantin ng lugar na to. Pwede kayo bumili ng kung ano-ano. Soft drinks. Wala lang alak syempre. Yan. Salbabida. Ayun, meron sila dyan. Ice cream. Yelo. Unahin natin yung lugar na to. Pagkaliwa nyo mga paps, nandito na kagad yung famous barko nila. Ang dami ring CR dito mga truepaps. Yan. Check natin yung paligid. Ito yung 360 view sa lugar na to.
Sa panahon na to, unti lang yung naliligo. Mas marami yung bakanteng cottage kaysa sa occupied. Masasabi natin na sakto lang pagka mas marami yung naka-occupied kaysa sa bakante. Itong barko na yan, nakikita ko yan sa palabas dati. Kung di nagkakamali, mga sila babalo yata yan. Yan. Tapos minsan dito may live bands dyan mga paps, lalo na pagka peak season nila. Nga pala, itong portion na to dito, mas malalim siya, 6 feet yung nakalagay doon. Doon mas mababaw. Pwede bata doon. Yung sa slides nga pala, yung isang slides lang yung gumagana. Ayun, yung may nagpapadulas doon. Yun lang yung gumagana. The rest, hindi siya pwedeng padulasan. Oo. Ito yung mga cottage dito mga paps. Yung umbrella, 400 pesos lang yan mga truepaps. Ganda ng panahon ngayon. Kanina paulan-ulan eh. Tapos titila rin. Siguro mga 3 beses umulan. Hindi naman ulan, ano lang, ambon lang. Tara, dito tayo. From left to right yung ikot natin mga paps. Walay-walay tayo. Watch your head. Kaya maumpog ka dyan. Mababa kasi yung ano eh. Then may dalawa tayong lifeguard post. May nagmo-monitor naman ng mga naliligo rito. Baka nga mamaya may malunod. Ito naman yung point of view mula sa lugar na to. Ito yung sa slides naman. Yan. Okay, let's proceed. November 16 nga pala ngayon, linggo. At unti lang yung naliligo. Mas marami yung ano talaga. Dito nga pala pwedeng umakyat pagka kung sakali magpapadulas kayo sa nag-iisang functionable na slides natin. And ito nga pala yung point of view dito sa pinakamataas na slides dito. Check natin. Yeah. Ito yung makikita nyo pag nandito kayo. Isa lang yung nagpa-function na slides ngayon, Paps. Sa lima na nandito, isa lang. Ito lang yun.
Yan, basa-basa pa nga oh. Yan. Siyempre, di na tayo mag-i-slides. Dahil ayoko, takot ako. <laughs> Ayan.
Uy!
Meron pa sa taas pero bawal na pasukin eh. Then, yun lang muna sa ngayon.
Papa, kala ko walang tubig.
Cut. Meron, syempre. Hindi ka dudulas pagka walang ano, tubig. Ito nga pala yung point of view naman dito sa area na to. Okay. STI kita. Ayun.
Wow, ang ganda pa!
Cut. Ano meron dito? Ito yung vegan house. Hindi ko lang sure kung magkano. Ayan. Tapos, okay. Pagdating dito, puntahan nga natin yung ano, yung barko. Ha? Tara, check nga natin yung point of view ng barko. Kung ano itsura. Siyempre, di tayo magpapadulas. Di ako marunong lumangoy eh. Basta medyo may phobia ako sa ano eh. <laughs> Kahit sa slide, di ako maano. Di ako fanatics. Okay, ito yung loob ng barko na to. Simula noon hanggang ngayon, ito siya. 360 view sa unang palapag. Yan. Yan. Okay, dito tayo sa second deck. Pag nakikita ko yung ano na ito, naalala ko si Jack eh. Yan, check nga natin. Kita na nga pala dun yung ano, STI. Mga paps, yan. STI yung banda dun. Sa malayo. Sa ilalim ng, ano ba to? Ng slides. Tapos, ito naman yung point of view dito sa, ano na to, second deck. Ikutin natin. Yan. Lahat ng slides, check natin.
Yon. Ito naman yung sa likod. Kung hindi nyo pa nakikita to, ito. At least ngayon, nakikita nyo na. Okay. Ito naman yung point of view mula rito. Tapos, pwede kayo magpahinga rito kasi may upuan siya, may bench. Pero hindi siya pwede pwestuhan ng mga guest. Pwede na siyang upuan ng mga nag-aano siguro. Nag-aakyat dito. Pero pag dito ka nagpahinga po siya, tosta ka. Lalo na kung may araw. Yan. Ito yung point of view rito. Pagka may nagko-concert dyan o may banda, dyan sila nakapwesto. Okay, baba tayo. Okay, CR nga pala to mga paps. Panglalaki. Check natin. Yan. Malinis naman yung mga CR dito mga paps. Pero sa babae daw, kanina sabi ng asawa ko, puro tae ang puta. <laughs> Di ko alam kung bakit puro tae. Basta yun yung sabi ng asawa ko. Ang dumi daw. And ito naman yung point of view mula rito. May ano pa pala rito, lavatory. Yan. Ito yung point of view mula rito. Sa ngayon mukhang hindi siya pwede pwestuhan eh. Nakataob. Hindi, ano naman talaga. Konti lang yung tao kaya walang dahilan para ipapwesto to. Yan. Ito yung likod ng barko. Pwede tayong dumaan dito, tumagos kaso dito tayo sa kaliwa muna. O nga pala, paglalabas kayo mga paps, syempre tatatakan kayo na galing na kayo rito sa loob. Ayan. Saan ba? Ayan. Palatandaan na galing kayo rito sa loob. Ayan. Proceed tayo dito.
Ito rin pala, comfort room din pang lalaki. Tapos lavatory. Ito, check natin yung baba. Ito yung nakita natin sa taas kanina, yung vegan house. Yan. Hindi na natin sila gagambalain. Then dito, puro cottage pa rin. Pero walang ni isang nakatao. Yan. Kaliwa kanan yan, mga truepaps. Pero pagka Holy Week, puno yan. Tapos, ito may CR din pala banda rito. Mamaya na natin bibisitahin yan. Yan. Hanggang dito, may CR. Ang dami CR dito. Ito yung maganda rito sa ano eh, grotto eh. Okay, pag umakyat tayo dyan, medyo jahe. Yung mga cottage kasi dyan is magkakadikit. Dito tayo dadaan. Check nga natin to. Ah, okay. Yan, patagos din yan dun sa ano. Dito sa taas. Yan, mamaya, babain natin yan. Check naman natin dito. Ito naman, parang kiddie pool to dito. Then, ito yung view naman dito. Point of view. Check naman natin yung sa may, ano ba to? Sa may slides. Point of view. Yan. Ito yung point of view rito. Yun nga pala yung cottage namin. Umbrella lang 400. Dapat lang kasi kami ng mga anak ko pati asawa ko. Then, ito yung akyatan dito. Sa kanan, then sa kaliwa. Yan. Tapos, ito naman yung slides dito. Bale, may tatlo tayong slides. Ito yung una. Dito nakatapat. Ito yung pangalawa. Then, dito yung pangatlo sa kabila. Ay, sige lang. <laughs> Yan, check natin. Uy! Hello! <laughs> Yan, ito yung pangatlong slides dito. Slides ka nga, anak. Ayaw! <laughs> Tara. Okay, ito nga pala yung 360 view sa lugar na to. Aray. Hindi tayo makapag 360 view. Puro ano nga pala to, halaman.
Okay. Nung unang salta ko rito sa grotto, dun yung pinakauna nga pala namin na pwesto. Tapos sumunod dito sa pwesto na to. Tatlo lang kami noon ng asawa at anak ko. Isa pa lang anak namin si Abaddon. Tara, proceed tayo rito. Doon tayo galing kanina. Then, kapag peak season nila itong malalim na ano na to, pool na to, open yan. May grilling station nga pala rito. Yan, grilling area. Sa panahon na to, ito sarado. Lalim yan. Sabi doon, 6 feet. Doon, yung sa pinakabukana niya, 4 feet. Pero basta malalim yan. Lagpas tao yan. Then ito nga, bakante siya sa mga panahon na to. Regular day lang naman kasi. Tapos dito rin, bandang ilalim nito, may pool pa rito. Yan. Sarado rin siya. Sa panahon na to, kulay green na nga eh. Hindi na siya na ano. Tapos, ayan. Hindi tayo makakapasok. Tara, proceed tayo. May CR din tayo dito, pambabae. Kalat-kalat yung ano rito. CR. Ito yung maganda sa grotto eh. Dito yung pasukan niyan. Yan. Tahimik. <laughs> Lavatory, wash area. Ito, cottage na malaki. Pang big groups. Ito pa yung isang ano rito. Covered pool. Okay. Covered nga naman, may bubong oh. Tapos, yan yung pool dito. Yan. Kaso sarado. Hindi natin maaano. Papasok. Tapos ito, may mga room pa rito. Malamang pag peak season, open yan. Then, itong mga room na yan, hindi na natin uusisain. Pero malamang for rent yan. Pwedeng upahan yan. Tapos, ito yung 360 view sa lugar na to. Tara, kakanan tayo dito mga paps. Ito may gate dito pero sarado yan.
Ang tawag dito naman, pool number 8. Yan. Kaso sarado rin to eh. Yan o. Ganito siya pag sarado mga paps. Pasukin nga natin, bukas naman yung gate eh. Sure, di tayo maliligo. Oh, nilumot na oh. Pero nung Holy Week, ano to? Functionable to. Ito, yung mga pool rules natin. Siguro applicable naman to sa lahat ng ano, pool dito sa grotto. Check nyo na lang. Okay. Ito nga pala yung dito dati, dyan na rin kami pumuesto. Big groups kami. Okay. Daming beses ko na rin naligo rito mga paps. <laughs> Pero hindi naman hihigit sa 10. Paalala nga pala mga paps. Yung mga stray cats dito, huwag nyo papakainin. For your safety na rin. Kasi pagka nawili yan, minsan nagnanakaw na yung mga pusa eh. Okay. Tapos, itong nasa kaliwa natin, parang private pool to eh. Pagka ano, tanungin nga natin. Madam, tanong lang. Private pool po ito, no? Hindi siya pwede paliguan ng mga nandito. Ma'am, pwede pasilip? Check lang natin. <laughs> Kikaya na lang. Ito yung sa private pool natin. Hindi na natin papasukin para di na maabala si madam. Yan. Sige madam, thank you po. Tapos may ano rito eh. May eto space para maglinay-linay. Pwede ka mag-ano. Pwede ka mag-uupo rito. Palipas oras, yan. And eto, puro cottage na ganito yung banda rito. Hindi ko alam kung anong tawag sa cottage na to. Tapos yung mga famous na ahas. Ito yung isa sa ahas dito. Isa na ba yan? Ayan, tulog eh. Mahirap makita. Ayan. Ito yung mas malaki mga paps. Hindi ko alam kung ano pangalan nito eh. Yan. Isa na. Tulog. Kaya maingay, baka magising.
Malaki yan mga paps. Malamang kasya tao niyan pagka nilunok niya. Dito yung malapit sa may kantin na nakapwesto. Ito, dyan tayo nag-umpisa pumasok kanina papunta sa barko. Then, ito yung 360 view sa lugar na to. May mga CR din dito, pang PWD nandito. Yan. Hindi ko lang sure kung ano, hindi namin naranasan bumili sa kantin kanina ng pagkain kung may luto ba. Pero bumili kami ng soft drinks, pati yelo. Then, proceed tayo sa yung papunta rito, syempre, kung saan kayo pumasok, din yung palabas. Then, pagdating dito, kumanan lang tayo mga paps ha. Sa ngayon, di functionable tong slides na to eh. Then, makikita nyo si Hulk pati si Captain America. Nakatambay lang. Yeah, boy. Tapos ito, may malaking pavilion. Ewan ko anong tawag dito sa cottage na yan. Then, proceed tayo rito. Hindi, ganun na rin yun eh. Doon na rin tayo nang galing kanina. Then, ito yung ano natin, cottage natin mga paps. Then, yun lang muna sa ngayon mga paps. Thank you for watching. Tulog yung oyot ko. Okay. Hanggang sa susunod na paggala, mga paps. Thank you. Please like and subscribe. Cut.
I can make it through the rain. I can stand up once again on my own, and I know that I'm strong enough to mend. And every time I feel afraid, I hold tighter to my faith, and I live one more day, and I make it through the rain. I can make it through the rain and stand up once again. And I live one more day, and I.